Hi guys, mga ka-Adel. Ngayon po ay pumunta kami dito sa S M X, M O A. So meron po ditong expo ng mga halaman at kung ano-ano pa. So ang mga pumupunta po dito ay mga taga-ibang bansa, galing sa ibang bansa po, katulad ng Thailand, ng Indonesia. May iba-iba pong bansa ang pinanggalingan nila para mag-expo po dito ng iba-ibang klase ng halaman. So mag-iikot tayo guys, samahan nyo ako at marami pong magagandang mga halaman akong ibibideo para makita rin po ninyo. Ayan. So nakakatuwa po talaga dahil napakagaganda ng mga halaman dito, pero hindi po tayo bibili. <laughs> Tingnan natin kung may mura. Kasi inaya lang po ako ng ate ko kagabi. Sabi niya gano'n, tinawagan niya ako na samahan ko daw siya. Pumunta raw kami dito at may expo ng mga plants. So sabi ko ayoko nga sumama. So yun pala, marami ako makikitang magaganda rito at makikita rin po ninyo dahil ibinidyo natin. So naisipan ko nga na i-, ay, i-video ko, nakalimutan ko nga po na i-video yan. Buti naalala ko na i-video ko para makita rin po ninyo yung nakita naming mga halaman dito sa expo na napakaganda po talaga dahil from Thailand po. Karamihan po from Thailand. So hindi ko na natingnan yung ibang bansa. Siyempre hindi mawawala yung mga dito sa Pilipinas na mga halaman, pero mamaya na po natin yun titingnan. So dito muna tayo unang gumala guys. So ang gaganda ng mga cactus na nakikita ko lang na nakapost sa Facebook. Ayan, meron din po ditong mga dugi, mga manok, kung ano-ano pong mga nandito. May mga alaga ding ahas. So mamaya natin ipapakita yun guys. So dito muna tayo sa mga halaman kasi dumaan na kami kanina pero hindi ko pa binidyuhan. So mamaya ko na yung ibibidyuhan pagbalik. So inuna ko muna puntahan yung mga halaman. Siyempre, alam naman po ninyo yung mga halaman talaga yung ating <laughs> target na tingnan kapag may mga ganyang expo ng mga halaman. Kasi pagpasok namin dito, ang dami pala, iba-iba. Akala ko lahat sila mga halaman ang i-expo. Yung pala, iba-ibang hayop din yung mga nandito. So ayan, ang lalago ng mga, oh ito, Haworthia, Haworthia yata ito. So isang succulent din siya. Ayan, ang gaganda po, no? Pero di ko na tinignan yung mga name nila. So ang binidyo ko na lang yung mga cactus o yung mga halaman. Yan na lang po yung tingnan natin. So ayan, katulad nito, ang laki oh. Ang ganda po niyan tingnan sa personal. Kasi talagang Bukadkad po talaga siya. So marami akong nakita kanina na daanan ko ng mga ganyan. So ito, kasi dito <laughs> wala, walang tao, walang nagbabantay. Kasi dalawa pala yung pwesto niya nakausap namin kanina na nandoon. So ayan oh, ang laki ng cactus niya. Ang laki ng mga cactus niya, marami na pong sanga nung pinutol niya o maraming mga suwi na lumabas. So ang ganda po ng air plant niya dito. Tingnan po ninyo yung ginawa niya oh. Nilagay niya sa maraming mga sanga o ano yata to guys, yung parang puno. Tapos maraming mga sanga. Nilagay niya yung mga air plant niya. Ang gandang tingnan. Ayun, kasi colorful. Marami siyang mga nagpipink dyan. Ayun, pinaghalo-halo niya. Ayan, ang gaganda po, mga variegated. So, ayan, hindi ko na po tinanong yung mga name niyan at di ko na rin po tiningnan. Basta binidyo ko lang kasi ang dami-dami nagbibideo talaga dito. So, ayan, nagandahan talaga ako dito sa, ha, ano to, sa air plant. Haworthia, ang sasabihin ko. Ganda-ganda ng air plant na ginawa po. So, ayan, napakadami pong iba-ibang halaman. So, ayan, maganda rin itong hanging plants na to na nakita ko. Marami pa po ako makikitang ganyan. So, ito, ayan, ang dami rin pong mga variegated dito na mga plants, iba-iba. So, ayan oh, variegated siya na yellow. Oh, ganda po, no? At saka ang lalaki po talaga ng mga plants dito, yan, oh. Ang laki rin po niyan, oh. Ganda. Talaga nakakamangha. Ang gaganda po talaga pag nakita ninyo ng personal itong mga binibidyo kong ito. Lalo na to, oh. Sobra pong haba niyan. Ang laki-laki ng dahon niyan. Ang haba <laughs> pala niyan. Ang ganda po niyan. Ang laki. Promise yan, oh. Laki-laki niya. Ayun, oh. So, lalaki pa rin po yata yan. O, basta yan po. Binidyohan natin lahat ng mga dahon-dahon dyan, na kung ano-anong mga dahon. Ayan, ang gaganda nila lahat. Halos lahat po talaga ng mga plants na nakita ko dito, lahat po sila magaganda. Wala ka talagang hihindian dahil lahat pare-pareha sila magaganda. Kahit po maliliit, malalaki. Ito, ang lalaki po nitong mga ito. Nandito po tayo sa side ng puro malalaki yung mga dahon. Ayun oh, lalaki po ng mga dahon na yan. Sobrang lalapad. Ang dami ding mga variegated po na mga halaman dito.